Ito, ginagawa ko kalabaw.
Alam mo mga ipit, mga kabataan lang yun.
Ginagawa ko kalabaw, gusto ilagyan ako ng ano sa ilong.
Parang others. Ah!
Oo. <laughs> Millennial.
Bata pa naman ah. Di ba?
Millennial.
40 plus lang si Norben.
Millennial to, millennial. Other?
<laughs>
Yan pala, yan ang tama nung nakikipag-inom sa bata. Oh. Tingnan yung nakukuha siya.
Parang others.
Parang other. <laughs>
<laughs> Ang landi mo, pre.
Ah! Ano, chuba-chuba?
Ang dami salita ah. Makakapulot dito.
Ah, kakapulot kayo sa akin mga diskarte panchicks.
Ayan na.
Buti ito nagse-cellphone. Kung nagse-cellphone pa to.
Ano, sinalubong namin birthday niya, malungkot ngayon. Bigay na bigay na eh.
<laughs>
Eh, wala magagawa eh, kasi wala akong hanap buhay, kaya malungkot ka mo, nilagay mo dyan. Kaya malungkot kasi ito nung birthday niya, November 21, dahil in-interview ko, dahil nawala siya ng trabaho, nawalan pa ng asawa.
Ah.
At di nga tatawag ka no.
Sabi mo, kamamatay lang kasi ni Lorena no October 3.
<laughs> Ayan.
Yun. <laughs>
Baka walang maniwala na walang ka na, tawa ka pa ng tawa.
Eh, talagang ganun eh. Hindi ko na may babalik ang kahapon eh.
Yeah.
<laughs> Pag namatay na, kung sabihin, papakamatay na rin ako. Never!
Na. <laughs> Never.
Never! <laughs> Age is a doesn't mater.
<laughs>
Hindi ako nawawala ng pag-asa sa buhay.
Ayos. Bago yun ah.
Oh, sabi ko sa inyo, hindi niyo pa naririnig yan. Wala pa sa vocabulary words yan. <laughs>
<laughs> Dapat kalaban sa yung nag-viral na ano, para si Romy Diaz. No?
<laughs>
Yung nag-viral, meron tawa ni Romy Diaz.
Patok.
<laughs>